Pero eto muna, ang mga pasabog na winners ng Sunday All Stars. Let's start with our best performer. Judges? Miss Kuh.
Bago ang best performer, kailangan.
Miss Kuh pala, meron ka daw gustong i-plug?
<laughs> Yes. I want to invite everybody sa Butuan City, February 13, Almont Inland Resort. Also on February 14 sa Resorts World with Leo Valdez, the King and the Diva. I'll see you there. Kasama ko si Isabella sa Butuan. Oh, the best performer
Best performer na to.
Miss Kuh.
goes to Rodjun Cruz.
Yeah! Congratulations, Rodjun!
Congratulations, Rodjun.
Congratulations, Rodjun! Eto na.
Congratulations!
Ay, tumakbo si AJ. Oh. Anong grupo naman po ba ang mag-uuwi ng Best Team Performance Award this Sunday?
Carla, share ko lang ah. Ako, personally, sa scores ko, hindi ko alam yung dalawang judges, no? Pero ako personally, meron akong tie.
Ako rin eh.
Meron akong tie. Pero, kaya lang, yung isa, lumamang sa text. So, sa mga groups, kung gusto nyong manalo, mag-invite kayo ng mga friends nyo and fans to text para manalo kayo. Okay? Jaya has the results.
So, ang winner for this week is Tropang Trending, Michael Jackson.
Wala, nakatali.
Congratulations, Tropang Trending!
Congratulations, Tropang Trending! Next week, lalo namin ipapafeel sa inyo ang pagmamahal ng mga kapuso dito sa All-Star All Out Showdown ng Sunday All Stars!
See you on Star Talk, everyone!
Congratulations, Rodjun!